Hi! <laughs> Mag-ano lang tayo. Hello!
Mami kasi!
Happy, happy! Ha! Huwag kang pupunta rito. Diyan ka lang.
Bayan?
<laughs>
Ako nga yan!
Katatapos lang namin maligo. Mag nag-shower lang ako. Ayan, meron akong gift sa sarili ko.
<laughs>
Yan lang naman. Ano ba? Exquisite? Exquisite pala? Yan, no? Exquisite ba yan?
Kita mo naman nga eh.
<laughs> Aha. Meron akong gift.
Pwede ako daan na.
Ito naman, ano,
Da, short.
gift, wala short dito. Gift ko sa an- asawa ko. Marami akong gift sa asawa ko dahil, ano, anniversary namin, mag-asawa.
Kuha ka na ng panty mo. Tanggal natin. Gusto mo yung itim, saan itim mo?
Birthday naman ng anak ko, kaya ito may gift ako sa kanya.
Sabi mo isa yung itim mo, tanggal mo. O, pwede pa suotin bukas ng itaas mo, nilagay.
Tapos may gift din yung asawa ko sa kanyang sarili.
Nilagay mo doon, no?
Hindi!
Ayan.
Ito
<laughs> Hindi yon.
hindi siya. Ay.
Pero, <laughs> baka mamaya masilipan ka dyan. <laughs>
Eh, okay lang yan.
Okay lang ka dyan. Ah, yan o.
Wait, I'm dyan. <laughs>
Oh, ang worth niya ay five, five, three eighty-seven. Tama ba?
Dami.
Tama, five thousand three hundred eighty-seven.
Gonto,
Ito, ito, ito ang pinakamahal na regalo ko sa sarili ko.
Nadre.
Ayan. Ayan, guys. Ganda siya. Pang ano ko lang, pang church ba?
Eh, may bra nga eh.
Ah, halos four thousand, three nine nine five.
Ma, may bra. Ayan no, may bra.
Wala siya. Huwag kang maingay.
<laughs>
Nagba-vlog ako eh. Wala ako ibang may vlog, kaya ito na lang. At ito, mura lang ang bili ko nito.
Ay,
nine nine five.
ano ko na?
nine nine five yung ito, oh. Dalawa ito pares. Ito. At saka ito. nine nine five na siya kasi buy one take one. Ito, bago lang kaya regular yung price. Ah, ayan. nine nine five. Isa lang nito. Hindi ko man lang pinaano, oh. Ayan.
Blouse. Pang ano. Pang, para naman may mag, may magaan tayong pangbiyahe ba.
Kailan tayo pupunta Ilocos?
Ito sa aking asawa, ay sa aking anak. Pang, pangbiyahe lang yung mga binili namin.
Pajama yan.
Ito, kay Hana pang ano niya, pang ngayong tag-ulan.
Kaya, kailan kaya tayo Ilocos? Di ba pupunta tayo?
Ito, nakamura ako dito, oh, one thousand twenty-nine kasi fifty percent off, so five fifty. five fifty ito. Grabe. Meron lang hindi <clears throat> nag-sale na mga bagong dating. Oh, ang ganda, oh.
<laughs>
Ay, ayan.
Eight line.
Yan, tapos sweater. Yan.
Kanino yan?
Ay, Hana. Ito naman yung wala siyang sale. Bago lang kasi. Kaya bawat isa ay
Shirt yan.
bawat isa ay nine hundred. nine hundred to. Tapos ito naman, one thousand ninety-nine. So, one one na siya. twenty-five cents na lang, one one na. Ganun kamahal ang mga damit ng pangbata. Oh. Yan, ang ganda, no? Oh. Pwede na siyang mga ano. Mamahal. Although, deserve naman ng anak kong maregaluhan kasi birthday niya. Biruin mo yon, eight years old ka na. Sa aking asawa, ito, ano eh.
Ano yan?
Ano yan?
Ay, salamat. Ganda.
Ah, ang ganda. Huwag mo takpan, ani, nagbablog ako eh.
Ay, sorry.
Hindi, yung puwit mo yung pinapakita mo, oh. Ito, oh. Okay lang sa'yo, thirty-two yung kinuha ko.
Ako nakita ko yan.
Ah?
Pwede na rin siguro.
Malaki. Kay, may, mahirap kasi pag masikip eh, no?
Nakita ko yan, ah.
<clears throat> So, yan. May bago siyang mga pang araw-araw sa trabaho.
Uy, nasira.
Ayan. Mahal. Mahal ang mga ano niya ngayon, ha? Uy! Biruin mo, one eight na yan. <laughs>
Ano?
one eight na ito, honey, oh.
Ah? Mm, ah!
Grabe naman yan.
Ay, sorry.
Ito, one seven.
Kanino yan? Mahal naman. Isa-isa kaya.
Sige, takpan mo pa.
Ay!
Takpan mo pa. Takpan mo pa.
May, nahihiya ako saan ako dadaan yan.
Sa kanan.
Ang tagal mo pang mag-stay doon sa front ng ano. Ang mahal, one eight din ito. Oh. Maganda naman. Matibay siya. Kaysa naman yung binibili mo sa <clears throat> Divisoria na mayat-mayat tahi, mayat-mayat tahi.
Dilaw ka kasi eh.
Diba? Sana matibay ang bulsa nito. Minsan yung bulsa hindi gaanong ano eh. Oh. Biruin mo yun. one eight. Thank you Lord at uh, na, nabiyayaan yung asawa ko ngayon ng regalo na ano, maganda-ganda. <laughs> Ito naman, yung kanyang mas mura. Ayan. Puro thirty-two yung kinuha ko kasi laki na ng tiyan ng
Ako din.
Ilan ba yan?
asawa ko.
Lahat yan sa akin?
Opo.
Oo.
Ang dami naman.
Opo.
Dami.
Ganyan po ka namin kamahal. Oh. Yan.
Magkano yan?
seven hundred sixty. <laughs>
Ha? Oh. Tapos, meron pa.
Uy, bakit ganyan yan?
Hindi naubos. Hmm. Ganda yan.
Hmm.
Hmm.
Saan mo binili yan?
Sa S M.
Sa S M.
Uy, bakit?
Ayaw mong maniwala. Nandyan na sa iyong harap eh. Hindi naniniwala yung asawa ko na may regalo siyang marami. Oh. Sana all. Oh. <clears throat>
Salamat. Ang dami naman yun.
Mm. Yan. O, diba? Okay, wala na.
Salamat, asawa ko.
Wala na. Yan. Apat lang yung t-shirt, yung ano mo, santo. Yung ano ang marami, yung binili ko. Walo.
Eh?
Wal-, walong ano, shorts. <clears throat>
Sana magkasya sa akin.
Kasi, kasi anniversary namin ng asawa ko.
Oh, sira!
It's our fifteenth year anniversary. fifteenth wedding anniversary namin. Kaya, deserve ng asawa ko may regalo. Ako ito, gift ko sa sarili ko.
Saan ba itong mga damit natin?
Ah?
Saan yan?
Hindi doon sa S M, sa department. Hindi naniniwala.
Umabot ng media, hindi lang.
Manghihinayang kasi siya sa presyo. Sa akin naman, long as matagal niyang gagamitin. Oh, 'di ba? Okay na okay. Bibili ka nga ng mura, saglit lang. Ang daming sira. 'Di ba? Tapos minsan punit-punit talaga yung puwetan. Sinusuot pa niya, naawa ako sa kanya. Tagal ko na rin siyang ano eh, dinaregaluhan sa isang sa isang taon. Ito yung nireregaluhan ko siya every birthday niya at saka anniversary namin. Hmm. <clears throat> Ano masasabi mo, Hana? Na-allergy kami sa kinain naming hipon. Ay, ang hirap pala pag ano. Kasi hindi nila tinanggal yung sa, sa likod ng hipon, yung marami siyang tae-tae doon. Although nilinis ko siya, pero nangati pa rin kami.
Wait, kainin.
Siyempre yung ano niya, yung, di ba sa likod ng hipon yung ganyan, hindi nila nilinis.
Cholesterol yata yun.
Kinain ko yun eh.
Matoxic yun eh. Hindi, nilinis ko rin naman bago namin kinain. Kaso talaga, makati.
Si Daddy kinakain niya.
Nangati dito, nangati dito. Diyan na namula yung mukha. Kaya da-, dali-dali akong bumili doon sa Watson ng pang anti-allergy.
Ang tagal mo. Ang tagal.
<clears throat> Ayun, tapos kumain kami nito.
Lagpas na ng five minutes.
Matamis para matanggal yung ano. Ayan, so thank you Lord. Meron akong i-share. Yung aking, uh, yung aking asawa, bumili siya ng bagong ano, Waki. Binalik <laughs> niya yung dati black yun eh. Black yun, ngayon naging gold kasi ito daw mas marami siyang benefits. Lightweight, sleep, negative potential, ionic glow, high potential. Un- unlike dun sa isa, dalawa lang, no?
Tatlo.
At tatlo lang.
Yung ito may kasamang mata.
Ito meron na siyang kasama lahat eh.
Oo, nakakatulong daw sa...
So ito lang yung hindi mo binalik.
Oh, yan.
Ano pa? Yan lang? Yan lang yung kinuha mo?
Yan lang. Ito, tsaka yung isa.
Alin?
Smart.
Ano naman to?
Yan.
Ah, ito.
Maraming gamit yan. Para sa puso, para sa prostate, pampaliit ng tiyan, pampatulong sa spinal.
Pwede rin yan gamitin sa ano.
Ito, maraming benefits yan.
Alam nyo ba kung magkanong presyo nito? Gold nga eh, di ba? Gold. Presyo niyan ay uh, kung bibilhin mo siya ng hindi ka, ano yun, hindi ka ano?
Mga five hundred pa rin.
five hundred thousand. Yan. five hundred thousand. Ito lang ba yon?
Kasama ng gamot. Hindi. Pag ito lang, four hundred plus siguro.
Ito. Ito, four hundred. Ito, kasama nito,
four hundred plus din yun.
five hundred. Lahat yan. Baka hindi lang kapag ano, kasi si Willie kasi ano eh.
Yan.
Member ako dun.
Kaya mahal, sobrang mahal. Pero para sa health ng asawa ko, sige go. Ilang beses ko siyang pinigilan dyan eh. Nagmamakaawa sa akin. <laughs> Pinipigilan ko pero hindi nagtagumpay. Tumahimik na lang ako para lang sa kanya. Para sige, okay, tahimik ako. Medyo mabigat kasi. Mahirap ma ano eh. Ano, mahirap ilabas, no?
Ayan o.
Hirap ilabas.
Kalusugan natin. Health is wealth, sabi niya.
Sana nga gamitin ng Panginoon yan. Ay, okay, so
Meron na mga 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 nagkwento, mga testimony na gumamit sila yan, eh, yung kanilang blood sugar nag-normalize. Hindi na sila nag hindi na sila nagte-take ng ng ano, yung tinatawag maintenance, wala na.
sana.
Pati yung kanilang triglyceride, lahat nag-normal. Blood sugar nag-normal.
Oh, kaya siya bumili niyan dahil nga nagtaasan yung kanyang ano. So sabi ng doktor niya, sige, hindi mo na kita bibigyan ng maintenance at uh, gamitin mo muna yan for ano la, one month, no?
Oh.
Pag bumaba, sige, hindi na kita bibigyan ng maintenance. Sabi sa kanya ng doktor. Kasi I think alam din ng doktor yan eh, mga yan. Hindi lang kasi pinapaalam sa lahat. So ilan lang yung may alam sa ganyang waki. No, honey? Hindi, hindi siya pinapublish sa sa madla. So ilan lang po yung nakakaalam niyan. Mm.
Nakakagamot pa raw sa cancer yan.
Ayusin ko lang to siguro. Lalabhan ko ito. Lalabhan ko muna to, gagamitin mo na. <laughs>
Gamitin na lang. Pwede na siguro. Pwede na gamitin.
Minsan kasi may ano eh. Wala naman.
Sige, kung gusto mo hugasan, pwede naman.
Okay na yan.
Meron naman ako masusuot eh.
Ang laki ng na-discount ngayon. Ang mga nagbigay sila sa akin ng privilege, privilege ano, discount card.
Oo.
Tuwing bibili ako, papakita ko lang siya.
Maganda.
Kasi ang mahal ng ano, ang dami ngang nag, yung ano, yung, ano pangalan niya?
Hmm.
Ano pangalan ng customer? Pupuntahan ka talaga. Kukunin yung ano mo.
Hmm.
Kukunin yung details mo. Saan ka nakatira. Pagka maano, kukunin nila yan. Kasi bibigyan ka ng discount. <laughs> Akala mo naman lagi akong bumibili. <laughs> Minsan lang naman ako bumili. Once a year. Di ba ni?
Oo.
Ganyan lang ako gumastos pero once a year lang. <clears throat> Kasi ito, pang araw-araw talaga. So, hindi, hindi para lang paano. Ito, bihira ko lang bilhan yung anak ko, oh. Ito, yan. Nung nakaraang linggo ko pa dapat big-, bigyan siya.
Kasi pag nagbibiyahe kami, kawawa siya, hindi siya nagkukumot kasi. Ito, pang, pang mga kailangan lang talaga. Lahat ng mga binili namin is pang kailangan. O, kita mo naman yan, oh. Isa lang na dress. Ganyan. Pag ako, lagi akong bumibili ng damit ko, kaya konti lang. Sila, bihira ko silang bilhan. <laughs> Ganyan talaga. 'Di ba? Kaya, bye-bye po. At uh, salamat sa Diyos na nakapag, uh, nakapag-celebrate kami kanina. Yun. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. And bye-bye po. God bless sa ating lahat.
Bye-bye.
Ayan. Hana. Ah, bye-bye. Bye-bye po. Ingat po kayong lahat.